Kung araw-araw kang umiinom ng kape at wala ka pang nararamdamang masama sa katawan mo, mag-isip-isip ka na. Once again, I'm Doc Alvin. I'm a board-certified specialist, and for today, ang pag-uusapan natin ay yung iba't ibang sakit na pwede mo makuha kapag sobra sa pag-inom ng kape. So alam naman po natin na lahat po ng sobra eh masama. Pero pagdating po sa kape na talaga namang napakasarap, paano ba natin malalaman kapag sobra-sobra na? Ang video na to ay hindi po para takutin ka or para sitahin ka sa pag-inom ng kape, pero para maging guide po ninyo kung ano yung tama at balancing way ng pag-enjoy ng mga coffee. Papasadahan din po natin kung ano nga ba yung daily limit ng caffeine sa isang tao at paano nga ba gumagana yung caffeine, paano tayo nagiging alerto dyan, ano yung mga alternatives kung ayaw natin uminom ng kape o kaya pag nag-a-acidic tayo. And syempre, sasabihin ko rin po yung mga senyales na posibleng meron ka ng tinatawag na tolerance or dependent sa kape. So, paano nga ba gumagana ang kape sa katawan ng tao? Bakit tayo nagiging alerto? Bakit tayo nagigising kapag umiinom tayo ng kape? By the way, alam ko na po yung naiisip nyo and alam ko i-comment nyo yan sa baba. Kasi madalas ko rin pong nababasa tong comments na to. Yung iba po kasi nakakaramdam ng inaantok or pagkaantok after nila uminom ng kape. So, sasagutin din natin yan sa video na to. So, sa brain po kasi natin kapag tayo ay nagtatrabaho, kapag tayo ay nasa opisina or kung ano mang ginagawa natin during daytime, nagkakaroon po ng pagdami or pag-accumulate ng tinatawag na adenosine. So adenosine po, isa po yung molecule. So isipin nyo po parang ano yan, basura. Pero huwag nyo isipin na madumi yan sa brain na. Normal process yan. So isipin nyo na lang, basura po yan. Naiipon yan dahil nagtatrabaho tayo. Kunyari ako, dahil nagsasalita ako sa inyo ngayon, pwedeng nagkakaroon na ng build up ng adenosine sa brain ko. Or kahit simpleng naghuhugas lang or naglilinis ng bahay. Ngayon si adenosine po, pag kumalat na yan sa ating brain, pumupunta po yan dun sa kanilang mga receptors. So pag sinabi pong receptors, mga lalagyan nila yan sa brain. And then kapag punong-puno na ng adenosine yung mga receptors mo sa brain, dyan ka na ngayon magkakaroon ng signal na inaantok ka na. Na-activate po yung brain natin na imbes na maging hyper siya, mas inaantok ka or mas nag-i-slow down yung ating brain dahil sa pagdami ng adenosine. Sige, gagamit po tayo ng props para mas maintindihan nyo. So isipin nyo ito yung lalagyan ni adenosine sa ating brain. And ito naman, ito yung isang perasong adenosine. Pero marami pong adenosine sa brain na isa lang po kasi yung teddy bear ko eh. Ngayon si adenosine, kapag tulog tayo, wala yan. Ngayon kapag nagtrabaho tayo, nasa opisina, dumadami na yan. Isipin nyo lang po, marami to. Ngayon, kapag dumami po si adenosine, pupunta na yan dun sa kanyang lalagyan sa brain or sa mga receptors. Yan. Kapag nandyan na po siya sa kanyang lalagyan, signal na po yan sa brain nyo na, oops, inaantok ka na, magpahinga ka na, tulog na tayo. Ngayon, ito po ang action ni caffeine or ni coffee. Si coffee po meron niya molecule na kung tawagin ay caffeine. So si caffeine, ang ginagawa naman niya, instead na si adenosine yung papasok sa kanyang lalagyan, inaagawan niya si adenosine ng pwesto dun sa receptors. So ang nangyayari, kapag si adenosine ay gusto nang pumasok dun sa receptor niya, Hindi sila magkasya parehas. So, nangyayari, walang signal si brain na aantokin ka na. So, ganyan po nagwo-work ang caffeine. So, actually, hindi naman niya talaga tinatanggal yung antok mo. Tinatanggal niya lang yung signal ng antok mo. Pero, antok ka talaga, pagod ka talaga. Hindi lang nararamdaman ng utak mo. Ngayon, kapag nakaupo na si caffeine dun sa lalagyan ni adenosine, nakakaramdam na tayo ng alertness, nakakaramdam na tayo ng sigla, and pakiramdam natin, mas energetic tayo. Actually, ako po, kakatapos ko lang rin magkape. Before ako mag-video, medyo mababa yung energy ko. Pero dahil na-occupy na ng caffeine yung utak ko, mas alerto ako ngayon. Pero bago po natin simulan yung mga sakit na pwede mo makuha sa pag-inom ng kape tulad ng pagkabog ng dibdib, lilinawin ko lang po na yung kape mismo, hindi po yan masama. Actually, meron din yung mga good benefits. Sabi po sa mga studies, meron pong 3 major benefits ang caffeine sa katawan ng tao. Unang-una dyan yung neuroprotective effect. Ibig sabihin po, napoproteksyonan niya yung mga nerve cells natin sa brain. Instead na nasisira, dahan-dahan yung ating mga nerve cells which may lead to Alzheimer's, to Parkinson's, or yung pagiging ulyanin. Sabi po sa mga study, nape-prevent po yung pagiging ulyanin ng mga tao. At nangyayari daw yon dahil napoprotektahan nga, neuroprotective effect, yung kape laban sa mga oxidative stress, sa mga cell death. So napipigilan po yung pagkasira ng ating mga nerve cells. So kung sinisingil mo yung inutangan mo tas sasabihin niya di niya maalala, baka makatulong na bigyan mo siya ng kape. Pangalawa po sa mga benefits yung better mood. I think naranasan nyo na rin naman to. Before kayo uminom ng kape and then after, right after, ang gaan-gaan ng pakiramdam, parang mas masaya kayo, mas energetic. Nangyayari po yan dahil nai-stimulate po yung ating mga happy hormones. Yan yung mga serotonin, mga dopamine. And yung mga hormones na yan, pag dumami yan sa brain natin, ang saya-saya ng pakiramdam. Next na benefit naman po sa general wellness natin, ito yung tinatawag na anti-inflammatory effects. Pag sinabi pong anti-inflammatory, napipigilan po yung pamamaga or inflammation ng ating katawan. Ang inflammation po, napakaraming sources niyan. Pwede sa pollution, kulang sa tulog, sa stress, o kaya sa sobrang sugar. And kapag inflame or lagi pong maga yung ating katawan, ang dali natin dapuan ng sakit. And dahil merong anti-inflammatory effects po ang kape, napipigilan po yung mga ganitong situation. Ngayon, pag-usapan naman natin yung daily limit ng kape na pwede mong inumin sa bawat araw. So sa mga coffee shop po na napuntahan nyo, I think familiar naman tayo sa mga most commonly ordered na drinks. Ang common po na in-order is yung tinatawag nating frappuccino, yan yung masarap. O kaya naman yung mga green tea na may mga onting flavoring. Tapos yung iba naman medyo healthier yung kanilang in-order, yung mga americano, yung mga pure na kape lang, o kaya mga cold brew. Pero dahil iba-iba po yung uri ng kape na in-order natin, paano nga ba natin malalaman kung pasok ba yan sa daily limit natin? Ito na lang po yung tatandaan nyo. Generally, ang safe na limit po ng kape kada araw ay 4 cups. So dapat po 4 na tasang kape lang yung iniinom natin araw-araw. O baka may bumanat sa akin dyan ha.
Baka may magsabi, "Doc, 4 cups a day lang ako. Okay naman, di ba? Di naman ako magpapalpitate nito. Pero ganito pala kalaki yung tasa niya." Eh, wag po tayong <laughs> ganyan. Yung 4 cups po, sabihin natin, ito, pwede na siguro to. Yung normal naman na tasa. Hindi yung ganito kalaking baso. So, yan po yung general rule para hindi na tayo mahirapang mag-isip ng mga specific na caffeine. Pero kung gusto natin maging mas specific and para mas pasok sa standard, sa daily limit natin, dapat po kung masusukat natin yung caffeine ng mga drinks natin, up to 400 milligrams lamang kada araw. So parang each cup, 100 mg. So kung 400 mg kada araw, 4 cups ka lang. Eh Doc, madalas ako sa Starbucks. Baka meron ka dyang tip na pwedeng ibigay sa akin. Ito po, general observation and research ko lang po ito. Kung meron po tayong mga expert sa kape or sa mga barista dyan na nanonood, pwede nyo po ako tulungan. Comment down below kung ano po yung mas tama or mas accurate. Ang general guide po sa Starbucks is kapag 1 espresso shot, 80 milligrams na po agad yan ng caffeine. So, depende po kung kayo ay mag-order ng latte. Tas yung latte na yon ay 1 espresso shot lang yung pinagawa nyo. So, meron kang 80 milligrams of caffeine na nun. Pero usually sa mga frap, I think umaabot po yan ng mga 2 to 3 na shots. Hindi ko lang po sure, comment down below. So, kung 240, up to 2 frap ka lang per day dapat. Kung mga latte ka naman or yung mga espresso shot lang talaga, pwede up to 5. 80 milligrams times 5 is 400. Also, kung hindi po kayo sigurado sa mga coffee shop, sabihin natin Starbucks, Bo's Coffee, ano pa ba, mga CBTL, pwede po kayo magtanong sa mga barista natin dyan. Pwede nyo po sabihin, "Ma'am or sir, ano po ba yung caffeine content niyan per milligram? Gusto ko po kasi malaman." Of course, alam nila yan. Magtanong lang po tayo na maayos, magiging happy sila to share the knowledge with you. Pero po, sa mga buntis, sa mga nagpapa-breastfeed, paalala lang po, yung 400 milligrams hindi po yan mag-apply sa inyo. Up to 200 milligrams lang po kayo. Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Bago natin ituloy ang video, may sasabihin sa inyo si Truffle. Trap, trap. Truffle. So, gaya po ng sinabi ni Truff Truff, mag-subscribe na po kayo kasi baka nakakalimutan nyo lang. Again, ang pagsusubscribe po ay ilan sa mga ways para magtuloy-tuloy ang channel na to. Again, thank you so much. Back to the video. Yan po ang normal na heartbeat. Ngayon, kapag meron kang sakit dahil sa kape, sobrang irregular, sobrang bilis. Isa po yan sa mga sakit na pwede mong makuha dahil sa sobrang pag-inom ng kape. Later, pag-uusapan natin yung mga sakit na yan, pero ano po ba muna yung mga senyales na baka naman meron na tayong tinatawag na tolerance or dependency sa kape? Pag sinabi pong tolerance, ang nangyayari po dyan, yung effect ng kape na hinahanap mo dati, hindi mo na ma-reach dun sa same dose or sa same dami ng kape na iniinom mo. So for example ako, ang gusto kong effect ng kape is maging energetic ako, magising ako, mawala yung antok. Ngayon, mga 5 months ago, ang ininom kong baso or tasa ng kape is isa lang. Nagigising na ako. So Monday, isang tasa. Nagising na ako, na-achieve ko na yung effect na gusto ko. Tuesday, isang tasa. Oy, naging masaya ako.
Na-boost yung aking mood. Ngayon, after 3 months or 4 months, yung isang tasa ng kape, kapag ininom ko, napapansin ko, ba't parang hindi na ako nagigising dito? Ba't parang hindi na ako sumasayaw yung mood ko? So, ang ginagawa ko ngayon, nagdadalawang tasa na ako. Yan po yung tinatawag na tolerance. Ibig sabihin, kailangan mo na taasan yung dose or kailangan mo na damihan yung iniinom mong kape para ma-reach yung desired o yung ginugusto mong epekto ng kape sa katawan mo. And dahil nga nagkaroon na tayo ng tolerance, medyo pumapasok na rin dyan yung word na dependency. Nagiging dependent na tayo sa pag-inom ng kape. Kumbaga, hindi na tayo makatrabaho pag walang kape, hindi na tayo makapag-function sa araw-araw kapag walang kape. So, kapag may tolerance ka na, usually nagiging dependent ka na rin. Parang yung ex mo lang rin yan dati. Masyado ka nang naging dependent sa pagmamahal niya, kaya nahirapan kang iwan. And nangyayari po yan dahil kung babalikan natin yung storya ni caffeine, ni adenosine at nung lalagyan or nung receptor kanina, ang nangyayari po kasi kapag dumadami na or nagkakaroon na tayong tolerance, mautak kasi yung katawan natin. Instead na yung mga receptors sa brain, eh fix lang yung number. Sabihin natin 100 na receptors ang adenosine natin sa brain. So yung 100 na yon, napupuno siya ng caffeine. So hindi na nakapag-function si adenosine. Ngayon, mautak yung katawan natin. Gusto kasi ng katawan natin, isignal talaga tayo na antok na tayo or pagod na tayo kasi kailangan natin magpahinga. So ang nangyayari, yung mga 100 na lalagyan or receptors, dinadagdagan ng brain natin. So sabihin natin naging 200 na yung receptors ni adenosine. So dahil 200 na yung receptors ni adenosine, meron na ulit siyang chance na pumasok dun sa kanyang lalagyan kasi marami pang bakanteng naiiwan eh. At nangyari ngayon dahil in-adjust ng brain mo yung dami ng receptor. So, di mo maloloko yung katawan mo. Kung gusto niya na magpahinga, magpapahinga talaga yan. Ilan po sa mga senyales na posibleng meron ka ng tolerance or dependency? Number 1, nagiging irritable ka kapag hindi ka nakakainom ng kape. Number 2, sumasakit yung ulo. Sabi natin 1 cup of coffee, dati hindi sumasakit yung ulo mo, pero ngayon 1 cup of coffee, sumasakit na. Para mawala yung sakit ng ulo, nagto 2 cups ka na. Number 3 ng dependency or tolerance na senyales is inaantok. And inaantok po sila kasi nga hindi na nila nami-meet yung dose ng brain na gusto nila. So ito po yung sasagot sa mga comments na nababasa ko na, "Doc, bakit pag umiinom ako ng kape, mas lalo pa akong inaantok?" O kaya naman, "Doc, umiinom ako ng kape pero wala namang epekto sa akin." Ito po yung posibleng paliwanag. Dahil nga mataas na yung tolerance nyo, yung desired effect ng kape na pagiging alerto or pagiging energetic, hindi nyo nare-reach. So, uminom ka na isang tasa, inantok ka pa lalo. Eh Dok, hindi lang naman isang tasa yung iniinom ko. Actually, nakaka 5 na cups of coffee ako, pero antok na antok pa rin talaga ako eh. Ngayon, may mga tao naman po na kung tawagin ay fast metabolizers. Pero itong mga fast metabolizers ng caffeine, ang nangyayari po sa katawan nila, ang bilis matunaw or ang bilis mawala ng epekto sa caffeine nila. And genetic po ito, namamana ito. Ngayon, sinabi ko naman po na hindi masama yung kape mismo kasi nakakatulong po yun sa katawan natin.
Pero tandaan natin na lahat ng sobra ay masama. So ano nga ba yung mga senyales na sobra-sobra na yung pagkakape mo? Itong mga signs na to related po sa epekto ng kape. So ilan po dyan yung nanginginig ka na. So yung kamay mo, jittering or parang di mapakali. Pangalawa, para po kayong kinakabog. So yung kape po kasi ina-activate niya yung ating sympathetic or yung ating alertness. So dahil sa sobrang epekto ng kape, kinakabog ka na. Sobra mong nararamdaman yung tibok ng dibdib mo. Yung iba naman, ina-acid. Sumasakit yung sikmura, o kaya naman may nalalasang mapait or maasim. And yung iba naman laging kinakabahan or laging nagugulat. Eh Dok, kailangan kong magising para sa trabaho ko. Kailangan kong maging alerto lagi. Kaso meron na ako ng mga senyales na nabanggit mo. Ano yung mga pwede kong gawin? Later, pag-usapan natin yung mga healthier alternatives bukod sa pag-inom ng kape. Pero ngayon, pasadahan muna natin yung mga sakit na pwede mo makuha kung sobrang pagkakape mo. Unang-una dyan, yung dinemo ko kanina sa pagpalakpak, yung hindi po yun normal. Kasi po, ang heartbeat natin dapat regular. Dapat po slowly lang, hindi naman sobrang bagal. Walang nag-i-skip ng beat or wala namang sobrang bilis na beat. Dapat regular and hindi nyo nararamdaman. So yan po yung tinatawag na arrhythmia. Caffeine-induced arrhythmia. Ang nangyayari po dito, nagiging irregular yung pagtibok ng puso. So ang nangyayari, hindi po sufficient yung pag-pump ng dugo nyo sa iba't ibang parte ng katawan. Delikado po ito pag hindi nabantayan kasi pwede po kayo maging high blood, pwede pong masira or humina ang inyong puso, at worst case scenario, pwede po kayo mag-maintenance para lang maging healthy yung inyong heart. Pangalawa, hindi makatulog, insomnia. Yan, sa mga malakas magkape, lalo na paghapon or pagpatulog na, very, very common po ito. Ang kape po kasi bukod po sa mga effects na pinag-usapan natin kanina sa brain, naapektuhan din po niya yung tinatawag nating melatonin. Ang melatonin po yan yung ating sleep hormone. So, kailangan po natin yan para tayo ay dapuan ng antok every night. And since ang kape ay medyo may effect sa metabolism ni melatonin, of course, pwede pong maging irregular din or mahirapan tayo makatulog. Usually po ito kahit pagod na pagod ka na galing trabaho, sabihin natin alauna na ng madaling araw, 2:00 na ng madaling araw, may pasok ka pa ng alas 7 ng morning, pero hindi ka pa rin makatulog. Sobrang gising ng diwa mo. Next na karamdaman, high blood. So, pwede po kayo magkaroon ng high blood kung sobra-sobra talaga ang pag-inom nyo ng kape. Kasi po, may epekto yan sa heart, meron ding epekto yan sa mga ugat natin. Next, yung tinatawag nating GERD or hyperacidity or gastroesophageal reflux disease. Ilan sa mga sintomas nito, nakakaramdam sila ng maasim or nakakalasa sila ng maasim or mapait, na may umiinit po sa likod ng dibdib nila or dito sa kanilang tiyan, or yung iba naman parang kinakabag or parang laging puno yung kanilang sikmura. Nangyayari po to dahil bukod po dun sa dalawang epekto ni caffeine, yung nagigising tayo tapos naiistorbo yung melatonin, yung pangatlong bad effect niya ay Nai-stimulate niya yung pag-produce ng acid ng sikmura natin. So dahil sobra-sobrang tayong kape, sobra-sobra yung acid sa sikmura, nalalasahan natin siya. And worst case scenario, kung hindi po ito mababantayan, pwede pong umakyat yung acid na yon papunta sa ating lalamunan at pwede magasgas o mabutas ang ating lalamunan. Pero wag po kayong mag-alala or matakot dahil sinabi ko na po sa inyo yung mga daily limit or yung mga tips para makaiwas tayo sa sobrang pagkape. At para mas makatulong na hindi tayo humantong sa mga ganyang uri ng karamdaman na nakakatakot, ito po yung mga healthier alternatives sa kape. Ito po isa sa mga pinaka nakakalimutan talaga, although kasi ang hirap din i-commit nito. Number 1 tip, dapat po 7 to 9 hours of sleep tayo every day. Remember, inaantok tayo kasi kung kulang tayo sa tulog. Gusto natin ng kape para ma-energize tayo pero di natin nare-realize kulang pala tayo sa tulog. Ang tulog po, yan yung ating nag-iisang number 1 energy source. Kapag kulang sa tulog, of course, hindi makarecover yung katawan. Kahit anong inom mo ng kape, kung hindi mo nako-correct yung iyong pagtulog every night, mahihirapan pong makapag-recover yung katawan mo. Laging bagsak ang energy. Next, ito lagi ko rin sinasabi sa mga reels. Morning exposure sa sunlight. Daily po yan. Hindi lang po mga sanggol yung dapat pinapaarawan every day or every morning. Dapat tayo rin. Nakakatulong po kasi yan para makapag-metabolize or para makagawa tayo ng enough na vitamin D. Ang vitamin D po, very very important yan sa ating energy levels. Next, exercise ng at least 10 to 15 minutes every day. Kahit light exercises lang, walking, kahit brisk walking, kahit onting stretching, squats, makakatulong po yan para mag-spike yung ating energy. Huwag natin pupersahin na talagang sobrang pagod. Kaya nag-gym ka ngayon, sinobrang pagod mo yung sarili mo. Huwag mo i-expect na mataas pa rin yung energy mo. Next, ito po usong-uso sa mga Japanese. Ako po, personally, ina-admire ko po yung mga Japanese kasi ang galing po ng kanilang pag-aalaga sa katawan niya and yung kanilang mga techniques para mas malusog yung katawan nila. Ito po uso sa Japan yung tinatawag nating matcha or green tea. Yan. Ang green tea po kasi or matcha, meron po yung tinatawag na L-theanine. Ang L-theanine po, parang kape din yan. Nag-stimulate din yan ng ating brain. Nakakapagpa-boost din ng energy. Pero kumpara po sa caffeine, na yung caffeine kasi sobrang gaganon agad yung energy mo. Itong kay matcha, dahan-dahan lang po. Dahan-dahan lang umangat yung energy mo tsaka mood mo. Pero mas longer lasting siya. And another benefit po nito, hindi siya masyadong nakakaistorbo sa ating pagtulog kumpara sa kape. So again, hindi po masama ang kape. Actually, meron po itong mga good benefits. Pero again, as the saying goes, lahat po ng sobra, masama. And kung nakakaramdam na po kayo ng mga senyales ng dependency or ng mga senyales ng mga sakit na pwedeng makuha sa kape, pwede nyo po dahan-dahaning bawasan yung pag-inom nyo ng kape at i-incorporate or samahan nyo po ng mga alternatives na sinabi ko sa inyo. So, diyan ko na po tatapusin ang video na to. Kung nag-benefit ka, please subscribe to my YouTube channel and follow my other social media accounts. Kung gusto nyo po malaman yung mga bad and good effects ng deodorant, ito po yun. And kung gusto nyo naman malaman yung mga akala mong healthy na pagkain pero hindi pala, ito po yun. Once again, I'm Doc Alvin, signing out!